Tropa, nandito tayo ngayon sa Quiapo. Kakain tayo dito kay Resto Mondragon. Actually, along ano lang to eh, Quinta Market. Kasama natin si Papa Don, yes, si Boss M Vlog, tsaka si Boss Bill. So, ang sarap ng tumbong dito, tropa. Natikman ko yung tumbong nila dito, tsaka yung lugaw overload nila. So, halika tropa, samahan mo kami at kakain tayo sa isa sa mga pinagmamalaki ng Quiapo dito. Ang pinakamasarap na tumbungan ng Resto Mondragon. At ito yung mga price ng ano nila, oh, tropa. Oh. Yung tumbong soup nila is for only one. Marami siya, yung 100 niya talaga, bowl talagang malaki. Tapos yung lechong kawali nila is 100 pesos. Tapos yung asado, fried rice, 20 pesos. Plain rice, 15 pesos. Yung lugaw nila, tropa, masarap din. Tapos ito pa, yung lumpiang toge nila, in fairness, masarap din yung lumpiang toge nila. At yung suka na ginagamit nila. At kita nyo naman, no, tropa, oh, maraming kumakain talaga dito sa Resto Mondragon. Actually, almost 1 month lang siya. Ito yung dating ano eh, pwesto ng ano, yung nagtrending na sotanghon. So ito siya, oh. Sir Dexter, ano masasabi mo sa pagkain mo dito sa Resto Mondragon?
Ito na yung pinakamasarap na nakainan ko dito sa Quiapo. Yung tumbungan, yung pinakadabis na nakainan ko sa Quiapo. Dito yung pinakamasarap. Lalong-lalo na yung kare-kare na binabalik-balikan ko to. Sobrang sarap. Bagong pa lang, ulam na. Wala na akong masasabi.
Si, ito actually, si Ma'am is doktor. Tapos, doktora, tawag natin. Tapos si Sir Ferdinand, no?
Retired businessman.
Yan, businessman. Sir, ano masasabi niyo pong sa pagkain niyo dito sa Resto Mondragon?
Retired. First time namin makapunta rito. First time, ang sarap. Unang tikim ko pa lang, ang sarap na.
Sarap.
Sulit sa presyo.
Natin siya from 1 to 10.
Sa the best.
Ano niyo pong pwedeng 11 na, <laughs> doktor?
11.
Touch ka naman, Bill. 10 lang, 10.
Maraming salamat po.
10. Thank you rin.
Thank you. Thank you po.
Doon sa steamer. Sa steamer.
Yung ano ng ano nyo? Kare-kare nyo, ma?
Yes, sir.
Talagang
Yun naman yung ano ng Kapampangan.
medyo maano sa...
Ayaw nila ng maruming pagkain.
Oh.
Ano?
Ano yan? Tapa?
Hindi po, lechon asado po.
Lechon asado. Kawali asado. Inasado.
Opo.
Ano yung ano? Overload. Ito.
May puso, may isaw, may tuwalya.
Talaga ba? So ito, magkano ang price nito?
150 po.
150 siya.
Cost overload yan, no?
So ito yung tumbong mo, madam. Magkano ang price nito?
Yung tumbong po namin is only for 100 pesos.
100 pesos siya.
Ay, ito na yung overload, ma'am.
Yes po.
Yung Shanghai, magkano yung price niya?
3 for 50 pesos.
3 for 50. Tapos yung, ito masarap to eh.
Yes, sir. 20 pesos.
Oo, sarap niya, sobra. Ito yung ano, togi nila, oh, sarap. Pag sinama ng suka mo. Tapos ito, yung,
Lechon asado, sir. May kasama na siyang salsa. Nakamix na siya.
magkano siya?
For only 110.
110. Pero ang dami, no? Tapos yung lechong kawali nila, 100 pesos.
Yes po. Ito po is 100 pesos. May salsa pa po ito, sir.
May sasa rin siya. Eh, yung ano mo, ito, kano siya?
Ayan, sir. Yung kare-kare bagnet namin is 150 pesos lang.
Dami, oh. Grabe, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo, tropa, oh.
Panalo si sir.
Yung tumbong niya, oh, for only 100 pesos. Ang laki. Di ba nakakain tayo ng ibang tumbungan? Pero ito, sobrang laki. Tsaka in fairness, ha, masarap yung ano nito, tumbong nito. Sobrang sarap. So ito yung lugaw overload nila, tropa. Goto overload o lugaw overload ang tawag nila, no? So sobrang daming sahog. Tapos ang laki ng bowl, oh. Sobra, oh. Tapos meron siyang laman ng puso, laman loob, atay. Tapos meron din siyang tawag dito, tuwalya. Meron din siyang puset, no? Na ano, at titikman natin to, tropa. At titimusan itong masarap nilang overload na lugaw. So ito naman, tropa, yung tumbong nila for only 100 pesos. At tignan mo, tikman natin yung lasa at yung mismo sabaw niya. So yan, no. Tikman natin siya. Tikman yung ano, lechong kawali nila for only 100 pesos. Yan. Tapos meron na rin siyang kasamang ano, tawag dito, sarsa. So tikman din natin siya, tropa. Tikman natin, tropa. Lasa niya. No? Tropa, ito naman yung kare-kare nila for only 150 pesos. Oh. Ito, grabe, oh. Sobrang dami. Lechon, bagnet, kare-kare. Ito talaga yung Kapampangan version. Tapos samahan mo pa ng masarap na kanin, tsaka yung pinakabagong nila ito. Ayan. So, yan. So, tikman natin, tropa. Tikman natin, tropa. Lagyan natin ng ano to. Tapos, lagyan din natin ng ano.
Tingin-tingin lang naman ako eh. Tatanong lang.
Ayan. So, yan, tikman na natin.
Nga pala.
Pala si Ma'am Myra, oh. Siya yung cook dito sa Resto Mondragon. Ang Kapampangan! Nako, manyaman yung ano. Manyaman yung lahat ng kinain namin. Ah. At isa sa mga pinaka nagustuhan ko talaga, yung tumbong, tsaka yung kare-kare niya. Yun yung kare-kare ng Kapampangan, tsaka yung ano, lugaw overload nila, yung ano, tsaka yung halos lahat eh, masarap talaga.
Sado. Yes.
So, ma'am, ilan years na po kayo nag-ano ng cook?
Matagal na po kasi namana namin to sa magulang namin. Lahat po kaming magkakapatid.
Sir, in fairness ha, masarap talaga yung inain mo pagkain sa amin. So, madam, invite mo naman yung mga viewers natin na kumain dito sa Resto Mondragon.
Hello po mga viewers, mga kaibigan. Pumunta po kayo dito sa Resto Mondragon, dito po sa harap ng Quinta Market, Quiapo, Manila. Hindi po kayo magsisisi at masarap talaga yung luto namin.
Ma'am, maraming salamat. Thank you, mama. Maraming salamat.
Thank you very much.
God bless. Thank you po. Located nga pala tong Resto Mondragon, 227, Carlos Palanca. Malapit lang to sa ano ito, yung Quinta Market. So, di ba may mga nagtrending din na kainan dyan. So, isa to sa mga pinakamasarap na pwede nating mai-recommend dito sa may Quiapo. Panalong panalo to, tropa. Tropa, just imagine, oh, tignan mo yung dami at kumakain dito sa ano, Resto Mondragon. Actually, in fairness naman, tropa, napakasarap talaga ng kinain mo at napakasulit ng kinain natin dito sa Resto Mondragon. Lalong-lalo na yung tumbong, lugaw, tsaka yung kare-kare nila. Ay nako, pang-recommend talaga. Kung i-rate mo to from 1 to 10, siguro ibibigay dito na almost sa 10 siya. So, kain na kayo dito sa may Resto Mondragon.